Nako, Aljur, yung pinaproblema mong may amoy kanina, sinabi maasim.
Oo, Master.
Susolusyonan ko yan para matanggal yung amoy ng ating tokwa.
Tokwa.
Yes, yan ang sikreto ng eksperto. Gagawin ko yan, ha? Okay, ito lang. Ito yung tokwa. Ang tawag nito, black tokwa.
Bakit?
Naka-black. Ibig sabihin, naka-bloke.
Mabloke.
Teka, dito natin ilagay. Hop. Yan.
Maasim nga, Master.
Meron nga. Asim nga eh. So, ganyan lang kasimple. Tapos, nagpakulo ka ng tubig. Kulong-kulo ha. Kulong-kulo na tubig. Wala ka lang gagawin kundi kumukulong tubig. Tulad niyan. Kumukulo. Pero huwag mong pakuluan, kundi bababad mo lang. Ibababad mo lang. Apawan mo lang. Kita mo yan? Yan. About 10 to 15 minutes, ibababad mo siya.
Tapos?
Tapos, mamaya-maya idadry natin yan para mawala ang amoy niya. Kasi huwag mong pakuluan. Pag pinakuluan mo naman, madudurog. So dapat ay bababad lang natin. Yan ang sikreto ng eksperto.